Magandang araw, welcome po sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, ang re-reviewin nating online lending app, walang iba kundi si PesoHere. So baka isa na kayo sa mga naka-experience at nasubukan nyo na at mayroon kayong hindi maganda or ano man yung experience ninyo, pwede nyo pong i-share sa aming comment section. So bago natin ipagpatuloy ang ating pag-review kay PesoHere, anyayahan muna namin kayong mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending para palagi kayong updated sa aming mga uploads regarding po sa iba't ibang online lending app na ngayon po ay nag-uumpisa na naman silang parang gumalaw. Oh, gumalaw na sila ngayon. Nung mga nakaraang buwan, hindi tayo masyadong nakakita ng mga advertisement ng iba't ibang mga online lending app, pero ngayon po ay ang dami na po nila. So, same with other online lending app, mayroon po tayong limang factors na tinitingnan bago natin masasabi na ang isang online lending app ay legit at pwede nating mairekomenda. So, ano ba yung limang factors na tinitingnan natin? Unang-una, yung SEC registration. Kailangan rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat ang isang lending app ay hindi po loan shark. Pangatlo, dapat po hindi violator ng data privacy ang mga collectors nila. Number 4, dapat ang app description sa Play Store ay hindi parang malinaw yung pagkasaad doon at totoong mangyayari sa iyong loan evaluation. And then panglima, yung mga review mula po sa mga borrowers or mga ex-customers nila. So, lima po yun. Oh, dati kasi tatlo. Ngayon ay lima na ang tinitingnan natin. So, balik tayo sa factor number 1. Kailangan ang isang online lending app ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. So, i-check natin sa website ng SEC kung pasado ba siya. Dito po sa sec.gov.ph under po sa mga online lending platforms. Medyo doubt tayo dito dahil ang nakalagay dito sa kanilang app ay TikTok Lending Corporation. Pero si TikTok Lending Corporation ay hindi mo makita dito sa listahan ng Securities and Exchange Commission. Ang nakalagay dito ay Superspace PH Lending Incorporated. Yan po yung nakarehistro under kay PesoHere at saka kay Piso Kwento. So dalawa ang ano nila. Dati kasi, I think 2019, si Piso Kwento ang madalas na nakikita sa Play Store, pero nawala at ang ipinalit nila ay si PesoHere. So, Ano ba talaga ang totoong lending company na nasa likod kay PesoHere? Si Superspace PH Lending Incorporated or si TikTok Lending Corporation? Kasi kung si TikTok Lending Corporation, wala po siya sa Securities and Exchange Commission. So, magiging illegal siya. So, medyo doubt tayo dito. Hindi ko masasabi na pasado siya dito. Maano lang natin kung mapalitan ni PesoHere itong nakalagay dito. Itong TikTok Lending Corporation. Dapat ang ilagay nila dyan ay Superspace. O baka sa ngayon ay busy pa yung IT nila at hindi kayang mapalitan. So, nasa listahan siya ng SEC pero hindi yung pangalan na nakalagay sa Play Store ng lending company. Iba yung nasa SEC. So, doubt pa tayo dito. Pangalawa, dito tayo sa pagiging loan shark. So, nabalitaan natin nga si PesoHere, alam mo na, sablay nga sa SEC, sigurado po na pati ang kanilang interest at processing fee ay nabilong po doon sa mga loan shark na online lending app. Pag sinabing loan shark, ang processing fee nila ay malaki. Halos kalahati ng iyong loan approved ay babawasan nila at i-charge nila yon sa processing fee. Tapos, nagpapatong pa sila ng interest. For example, ito ang kadalasang nangyayari. Sa 5,000 na 5,000 na loan approved, ang matatanggap lang ni borrower ay kulang-kulang 3,000. Oo. So, saan ba napupunta yung binawas nila? Napupunta sa processing fee. So, ka-imagine mo, halos kalahati. Ang laki. Oo. Tapos, yung interest nila, kadalasan nasa 1,000. So, ang kanilang ipapatong sa inyo ay from 3,000 na matatanggap mong net na amount, ang ibabalik mo sa kanila ay 6,000. So, kalahati ang kikitain nila mula sa inyo. Although, hindi naman lahat na loan shark ganun, pero kadalasan sa mga loan shark ay ganun, kalahati po ang kikitain nila mula sa inyo. Okay lang sana kung yung processing fee na lang, hindi na lang sila magpapatong ng interest. Pero hindi eh, nagpapatong po sila ng interest bukod doon sa processing fee. Kaya ito si PesoHere ay ma-consider natin isa ding loan shark kasi yun na nga, malaki ang kaniyang processing fee at mataas din ang interest. So, punta tayo sa factor number 3. And by the way, sa factor number 2, X po Si PesoHere, sa factor number 3, tingnan natin kung nag-violate din ba sila sa data privacy ng mga ex-borrowers nila. Napag-alaman po natin, isa din po sila sa mga gumagamit ng third-party collector. Third-party collector, sila po yung mga taga-singil ng mga online lending app. At alam nyo naman, pag third-party collector, gagawin nila ang lahat para po puwersahin kayong magbayad. Para mapuwersa kayo, gagawa po sila ng mga kung ano-ano. Yung apat na bagay na gagawin nila para kayo ay mapuwersang magbayad. Una, nananakot. Oo, tatakutin kayo. Kasama na diyan ang ipapakidnap kayo or ipapatay kayo or ipaparip kayo. Yan po yun ang inaano nila. Tapos, pangalawa, nanghaharas. So, haharasin nila kayo, walang pakundangan yan. Tuloy-tuloy yan hanggang hindi kayo nagbabayad. Mambabanta. Kasama din yan doon sa yung mga kapamilya ninyo ay ipaparip daw nila yung anak mo, yung asawa mo, parang gano'n yung ano nila, sinasabi nila. Then pang apat, yung pamamahiya. Gagawa sila ng GC, tapos ipasok ang mga kaibigan mo doon, ilalapag nila lahat ng mga ebidensya o proof na kayo po ay umutang sa kanila at yung mga picture mo, yung mga agreement ninyo, ilagay nila yan doon at ipapahiya kayo sa mga kakilala ninyo. At hindi lang yan, ipapahiya kayo sa inyong mga contacts. Yung mga contacts ninyo, yung mga nasa inyong phone book ay tatawagan at ititext po nila yon. At kung hindi daw kayo magbabayad, sila daw ang magbabayad, sila daw ang sisingilin. So, ang mangyayari, ang magagalit sa iyo, bukod sa mga OLA collector, pati ang mga kaibigan mo na nasa iyong phone book. Magagalit din yun sa iyo kasi dinamay mo sila at hindi mo pinaalam sa kanila na umutang ka, which is hindi naman talaga kasama sila doon sa agreement ninyo. Kaso lang, yung privacy mo nga, yung data privacy mo ay binviolate nila. So kinuha nila yung iyong personal information kasama na yung iyong mga contacts. O, yung nasa iyong phone book at gagamitin nila yon laban sa iyo pag ikaw po ay hindi nagbayad or na-delayed kayo sa pagbayad. So, sa factor number 3, X si PesoHere. Kumusta naman sa factor number 4? Ang factor number 4, yung app description nila sa Play Store ay malinaw at totoo talaga ang kung ano yung nakasulat dito ay susundin nila doon sa inyong loan approval at loan evaluation. So, titingnan natin dito sa kanilang description. So, diretso na tayo dito sa daily interest. Ang daily interest nila is 0.25. Yan.
So, magkano ba ang 0.25 sa everyday? I-calculate natin ha. So, 0.25 times 30, so 7.5 per month. Hindi po yan totoo. Hindi po yan totoo. Sabi-sabi lang nila yan sa kanilang description. Pero ang kanilang mostly na interest ay nasa 24% per month. Aabot siya ng 24%? Malaki po ang interest nila. Kaya ang iba naman ay 1% per day. Pero kadalasan din, bukod sa 1%, mayroon ding 0.75. Kung 0.75 times 30, 22.5 or 23%. Pero kung yung mga Cubico, mga Online Loans Pilipinas, 1% per day yun sila. So 30% per day. So itong si PesoHere, ganun din. So hindi siya malayo doon sa yung binanggit ko. Then, bukod dyan, ang loan term daw nila ay 90 to 180 days. Hindi po totoo din yan. 7 days at saka 14 days lang po ang pinapairal nilang repayment term. So kung hindi niyo po ibalik sa oras na yan or sa mga time na yan, sigurado po na yung apat na bagay para pursahin kayo magbayad ay gagawin po nila yon. So dito pa lang sa kanilang description ay hindi na malinaw at hindi rin nila sinusunod. So X din dito sa number 4 si PesoHere. How about number 5, apps review? So titingnan natin ang apps review nila. So punta tayo sa ratings and reviews. So kung mapapansin nyo dito, 1 star, 1 star. At kung mayroon mang mga 5 star, hindi natin alam kung totoo ba talagang nangyari yon sa kanilang feedback. <clears throat> Ang kadalasan kasing ginagawa ng mga OLA, before kayo isalang sa evaluation yung inyong loan application, kailangan nyo munang magbigay ng 5-star ratings sa Play Store para marami po ang mas-scam. Oo, kasi yung iba hindi na nagbabasa ng iba pang mga mga feedbacks, kundi tinitingnan lang nila yung mga 5 star. Then, kung mapapansin din ninyo, yung mga nagbibigay ng 5 star ay hindi po mga Pilipino. Marami po yan. Kasi mayroon din po kasi mga platform or mga website na yung pagbigay ng 5-star ratings ay may kaakibat din po na parang prices or rewards. Oh, isa din po kasi ako sa dati na nagtatrabaho online, ang ginagawa ko po ay magbigay ng mga ratings and feedback sa mga app sa Play Store. So, kung maiipon mo yung bayad nila, minsan kasi nagbabayad sila ng 5 to 10 peso per ratings. So, maiipon yun, pwede mong i-withdraw yun. Yan yung mga trabaho ko dati nung nag-ano pa ako, nag online job pa ako. So, gumagawa sila ng ganyan, kumukuha sila ng mga taga-review. Kaya, kung babasahin nyo talaga ang lahat ng mga review, ay hindi talaga, hindi goods para po sa mga mangungutang. Pero magbasa tayo ng dalawa, itong 1 star. This is no helping. I lost 4,200 pesos. This should be an awareness that this application is a scam. I want to check for the interest rate and for how long I can pay before to proceed, but they are disbursing the money immediately. So wala nang kuskus balungos kumbaga. Yung pag-apply mo, diretso na yan. Hindi ka natatanungin. Oh. Tapos yung ano mo, yung pera mo, diretso na sa iyong GCash ata, GCash or bank account. So there's no way to cancel. So mas mahirap pa ang mag-cancel kaysa mag-apply ng loan. Yan yung palagi kong sinasabi sa lahat ng mga videos ko. Mas mahirap mag-cancel dito sa mga online loan or lending app kaysa mag-apply. So, saan na tayo? It is robbery and they are violating the law. They will ask you to pay within 7 days. Oo, 'di ba? Sabi doon 90 to 180 days. <laughs> Pero ang sabi ng feedback, 7 days upon processing the loan that you did not even confirm. O sa yung hindi mo pa kinonfirm, yung oras ay tumatakbo na. Oh. This is a theft. You know what? For 10,500 pesos, the interest is 4,200. Hindi pa kasama ang processing fee dyan. So, napakalaki, napakalaki ang interest at saka processing fee. Try to imagine that. Oh, another one. Do not install this app. This is a total scam. I was just checking if they have high interest or what. It's got transferred to my account without my approval and you have to pay within 7 days. It is a total of 10,500.
10,500 ang loan niya, pero I got 6,300. So, magkano nawala? 10,500 less 63. So, 4,200 ang processing fee. There was no option to cancel the pending loan. If there is negative ratings, I'll give it negative 100. So, kawawa talaga kayo kung mangutang kayo dito. Kaya, iwas-iwas talaga. So, to summarize, factor number 1, alanganin po, 2, 3, 4, 5, X po dito si PesoHere. Kaya, to conclude, si PesoHere ay hindi po magandang utangan, hindi po magandang applyan ng loan. Kaya, mag-ingat po kayo, mangutang kayo at your own risk. Then, kung nakautang na kayo, magbayad kayo at huwag niyo nang ulitin pa. Wala pong ikakatulong ang mga online lending app, lalo na ito si PesoHere. Kaya, please, please, maawa kayo sa sarili niyo. Naawa ako sa inyo for how many years na na gumagawa tayo ng review at wala talagang nagsabi na sila po ay guminhawa ang buhay dahil umutang sa mga online lending app. Wala. Lahat po silang nakausap natin ay nasira ang kanilang finances at nabaon sila sa utang at nahirapan sila makabangon. Kaya kung kayo po ay mayroong online lending app na nautangan at mayroon kayong hindi magandang experience or maganda ang experience ninyo, huwag kayong mahiya, i-comment nyo po sa saan, kahit saan, sa aming mga videos sa comment section at sigurado po mababasa ko yan at gagawan po natin ng review. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood at please huwag kalimutang mag-like and share para marami tayong matulungan at bago kayo umalis, mag-subscribe po sa Usapang Loan at Online Lending. Thank you very much. Paalam.